Ayop na.
Yo, what's up mga idol? Welcome to my vlog. Kaariba ko na nga na dyan si Archie Manggalo na supugon sa camera. Nata man daw ang taong ini pinagligid ni siya makahiya. Pasiring pa lang kami kan mga idol sa sutod na masabat lamang kami sa palakaya, may panira lamang taod-taod. Ibing ko da dyan si Arvin na gusto niya da maging si Rosalinda Ayamor. Tamay burak baga ang talinga. Harani na nga ni kami dyan mga idol sa suton, sana nakajakpat sa palakaya, susibubog baga tapos turingan. Ang maurawong ka naluto mga idol, susignan natukan baga tapos sigliliputukan. Subiyo minanggan nagruluwas ang natok-natok mga idol. Pwerte ang pangudtukan mga idol. Sarap sana, sigurado an. Tapos ang pagkakaon mga idol, duyan-duyan, siram sa nakambuhay, tapos ang iturog ang pagmata, punaw na naman. Yaw na nga ni palang kami digdi mga idol sa suton. Tamang turo tarambay habang nagalat-halat kang palakaya. Sabi ni Rosalinda Ayamor na si Arvin, si Kabuda so nagurdo tanangan kang hanit kakakaon yun ang kahadaban. Bata, morog mong kita ni mga idol sa basketball para yung nga ni anang kang hanit kakakaon sigang igit-igit pag matira sa three point na nakapalog ta, nagigit-igit ng biyaw. Uy na nga ni pala mga idol sa palakaya, madalaganon. Sana dako lang nakuha. Pasari na nga ni kami doon mga idol sa duungan kang palakaya. Para sinulutin sa lubot, so akin naguro samod. Iyo pala ng akin na ninduwang pasawayo nagsamo. Si Kamote tapos si Duterte. Duro-diretso na nga nanla kami pasiring duman sa daungan kang palakaya mga idol, tanyaw na sa palakaya. Shout out pala niya sa primong ko na nasa batang ko na may ulay-ulay na duwang baling tubig. Maurag man daw ang tawong ini o may guson man.
Sana all.
Yaw na nga ni kami sa may tulay mga idol. Harani na kami sa dungan ng palakaya. Sana dakol talaga na ako mga idol sa palakaya para makakagit kipanira dyan ng udto. Hinagay na nga ni pala dyan mga idol sa cottage cottage na kung gusto niyo mga idol mag-check-in sa cottage cottage na ini, pwede man. Tamang relax relax, kuro karigos, garo ka man sana nasa beach. Pasiri na nga na ako dyan mga idol sa tiyoon ko na sarap man na may guson o yan o nagpapanday, nag-ibog gate. Hindi kung saan man nilagang gitnaan, siguro git kang tangkal kang butakal. <laughs> Nagilok ka dyan sa tiyoon ko, tanyaw na naman dako. Tulad ang bang video. Tapos uli po na dahil ipadog na abogado. Yun yung abogadong dahil pang tigdadaog na kaso. Kung gusto niyo mga idol magpatabang, digdi kay Attorney Ede, hanapon sa digdi sa Suton. Private pati ini, libre pa. Nakasakay na nga na ako dyan mga idol sa sakayan, pasiring kami sa palakaya. Bad lamang nakakuha kisira, makahagad kami. Makatana na lamang kisibubog tapos turingan na ninatokan na may liputok. Nakasakat na nga na ako dyan mga idol sa palakaya para garong murno ng pag-iriba garo din nakako ah. Pero di man mali ano mga idol, mas kidit, igwa man aan. Taod-taod talibuton ta. Hilingon ta kung igwa talaga. Oh, igwa man pala nakasa sarong banyera man. Pero maski pa paano makagad man kita kay mas kidit lamang.
Later.
Ayop na.
Alright mga idol, nakagad na nga nagito yung gipanira dyan ng udto, maski di tigo lamang. Salamat pa lang kang nagutang sira sa kuya na manager kang Justin na palakaya na si Boss Aldin. Thank you so much. Pauli na nga ni kami kan mga idol. Digdi na pala magtatapos ang sa kuyang video mga idol. Salamat sa pagmiron. Dahil hindi paglingawan na i-follow Comar's Vlog tapos i-like, comment, i-share ang video na ini mga idol. Salamat.